Kaya patuloy nating sinusuportahan ang sektor ng agrikultura upang mapabilis, mapadali at mapalakas ang produksyon mula sa pagpunla, pag-ani at paghuli hanggang sa pagbiyahe at pagbenta upang maiwasan din ang pagkasira ng mga produkto. Nitong nakalipas na taon, higit isandaang milyong kilo ng mga sari-saring binhi, suwi at pataba nang ipinamahagi sa mga magsasaka. Namigay rin ang pamahalaan ng mahigit tatlong daan libong inahin upang ito ay maparami. Para naman sa mga mangingisda, mahigit limandang milyong fingerlings at tatlong libong mga bangka ang napamahagi. Nakakatulong din ang mga ginawa at inayos ng mga fishport at cold storage upang masuportahan ang kanilang industriya. Bukod pa sa mga ito, naroon din ang mga teknikal at pinansyal na tulong para sa dagdag na kaalaman sa mga makabag- makabagong pamamaraan at pagkukunan ng sapat na puhunan. Sa reformang sakahan naman, tuloy pa rin ang ating programa at ang pamamahagi ng mga titulo sa ating mga magsasaka. Sa nakalipas na dalawang taon, mahigit isandaan at tatlumpung libong titulo na ang ating naigawad sa mga benepisyaryo. Tuloy-tuloy din at pinabibilis pa natin ang pagkakahati-hati ng Collective Certificate of Land Ownership Award o yung C L O A para sa mga individual na benepisyaryo nito. Pinamamahagi na rin ang mga Certificate of Condonation kaugnay ng pagpapawalang bisa sa mahigit limampu't pitong bilyong piso utang na may anim na raang libong benepisyaryo. Bukod pa rito, naresolba rin ang mahigit pitumpung libong mga kaso patungkol sa reformang agraryo. Kasama rito ang mahigit dalawang libong kasong matagal nang nakabinbin bago pa man pumasok ang administrasyon. Our power and internet services are continuously being upgraded in both capacity and connectivity. Sa ating free Wi-Fi program, halos sampung milyong unique user devices ang nakikinabang sa libreng internet sa mahigit labintatlong libong lugar sa buong Pilipinas. Patuloy pa ang ating pinaparami ng mga libreng Wi-Fi sa buong bansa. As part of our nationwide internet infrastructure development, Phase one of the National Fiber Backbone has been completed and operationalized. Phase two and three have already begun early this year and shall be completed by two thousand twenty-six.
This fiber backbone will give us sufficient capacity in terms of bandwidth. We are continuously diagnosing and urgently addressing power shortages, as well as the systemic causes of blackouts in unserved and under, underserved areas. Nireremedyohan natin ang pangangailangan ng mga lugar na wala pang kuryente at madalas, at madalas ma-brownout sa pamamagitan ng microgrid at off-grid systems at mga missionary small power utilities na sinusuportahan pa rin ng solar. The newly inaugurated Mariveles Hermosa San Jose transmission line will further strengthen the reliability of the Luzon power grid. In the Visayas, all stages of the Cebu Negros Panay Backbone Project have likewise been completed. This project shall serve to stabilize the power situation in Western and Central Visayas and avert recurrences of, recurrences of power outages experienced in the past. Dahil sa proyektong ito, naiwasan ang blackout sa Panay Island noong Abril hanggang Hunyo sa kabila ng yellow at red alert sa region. And just last week, the Dumanjug-Corella line of the Cebu-Bohol Interconnection Project was energized, enabling the transfer of power between Cebu and Bohol. With these systems currently operating at capacity, these major power lines shall contribute to the efficient power exchanges not only between Luzon and the Visayas, but also involving Mindanao. Energy sharing and transfers between, among, and within the three island groups have now been made possible with the energization last January of the Mindanao-Visayas Interconnection. Batid natin lahat, uh, ang presyo ng kuryente dito sa ating bansa ay mataas. Kaya patuloy tayo sa pagdadagdag ng mga infrastruktura ng kuryente na magpapababa ng presyo ng kalanuan. Calax and the C five South Link will be fully operational by next year. Dahil sa mga mahalagang daan na ito, ang Norte, Gitnang Luzon, Maynila at Katimugang Luzon ay lalo pa ngayon magiging mas konektado sa isa't isa. We are also in the midst of a railway renaissance. The Metro Manila Subway Project has logged significant accomplishments in its tunneling works. Sa puntong ito, katumbas, katumbas na ng tatlo hanggang anim na palapag ang lalim na nahukay at tuloy-tuloy na na umuusad sa susunod na istasyon. Other railway projects such as the M R T seven and the North-South Commuter Railway are likewise progressing. We will make sure that the right-of-way issues are resolved in the most equitable, efficient, and expeditious manner so that these will not get in the way of our infrastructure development.
Bilang bahagi ng L R T one Cavite Extension Project, ang ruta ng L R T Line one sa Metro Manila ay madadagdagan mula sa Baclaran hanggang Sucat. Bubuksan ito sa publiko sa loob ng taong ito. At sa ilang taon, aabot na ang linya na ito hanggang Bacoor. Nagdagdag din tayo ng pitumpu't anim na bago at modernong mga tren sa L R T one upang mas dumami, bumilis at maging mas komportable ang biyahe ng mga pasahero. Patuloy ang pagpaganda ng ating mga paliparan at ang ating mga daungan para sa ikaginhawa ng ating mga manlalakbay. Unang-una na rito ang paliparan ng Maynila. Sa pangangasiwa ng pribadong sektor, inaasahang gaganda ang itsura at serbisyo nito sa mga susunod na taon. Soon, it will be capable of accommodating forty-eight flights per hour, servicing our ever-increasing local and international flight routes, and catering to more than sixty-two million passengers every year. More than seventy airports and seaport development projects across the country have now been completed, and another three hundred and fifty ongoing projects are set to be completed by the year two thousand twenty-eight. Notably, the cap- Notably, the capacities of the passenger terminal buildings of the General Santos Airport and the Bicol International Airport have been expanded by three hundred and five hundred percent, now catering to two thousand and one thousand six hundred passengers respectively. Ito ngayon ang magiging hamon sa ating bagong kalihim, na tiyakin ang pagbangon at pagtaas ng kalidad ng edukasyon sa bansa sa lalong madaling panahon. Sa madaling sabi, kung talagang ninanais nating maging matagumpay ang hinahangad nating pagbangon sa larangan ng edukasyon, sila, ang ating mga guro, ang dapat nating itaguyod at patatagin. Kaya hindi lamang pasasalamat, kundi parangal ang ating ipinapaabot sa lahat ng ating mga O F W. Sana ay napapanood nila ito. Ramdam na ramdam hanggang dito sa ating bansa ang inyong sakripisyo. We have come a long way in our quest for a lasting and inclusive peace. No guerrilla fronts remain active across our country today. Only seven weakened groups remain to be dismantled, and they are the subject of focused operations. But on the fight against dangerous drugs, our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established eight E's of an effective anti-illegal drug strategy. Extermination was never one of them.
Ang West Philippine Sea ay hindi kathang-isip natin lamang. Ito ay atin. Effective today, all POGOs are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. Mga minamahal kong kababayan, lagi po nating labanan ang mali at ang masama. Lagi po nating ipaglaban ang tama at ang mabuti. Lagi po nating Lagi po nating mahalin ang Pilipinas. Lagi po nating mahalin ang Pilipino. Mabuhay po kayo at mabuhay ang bagong Pilipinas.